Yun mga kabatang, yun, panibago, ano, panibago vlog. Nagluto ko kahapon ng ano ng uh, sinaing na tulingan at ngayon piniprito ko. Pakita ko sa inyo, kasarap na rin pagprito. Yung sinaing na tulingan. Oo nga po. Oo. Toasted na toasted na. Grabe. Tingnan natin mga kabatang. Oh, sarap na ito. Sinaing na, pinirito pa. Hmm. You know, tingnan nyo naman. Pakahusay. Meron pa din ng isa. Grabe. Sarap nito. Tayo ng kalamansi. Sausawan ng mga bata. Oh, dami na naman pato ah, oh. Yan, sa gala mga pato, mga batang. Oh, yan mga pato. Oh, ang dami oh. Manok, yan mga pato sa gala. Oh. Hindi masisilan yung mga ano, ang daling alagaan. At dito, kalamansi, daming bunga oh. Grabe daming bunga, daming buko. Oh. You know. Pa. Daming bunga mga kabatang oh. Daming bunga kalamansi. Yan. Ang dami. Walang malalaki. Ito malaki. Ito, malaki ito. Yung pa, malaki. Tama na ang dalawa. Hmm. Yun, ang sudan ay oh, sinaing na tulingan pirito. Oh, husay. Na may sawsaw sa kalamansing may toyo, kanin. Yun. Tanghalian ng aking dalawang anak. Namit, oh. Gusto mo mag-chopstick pa, Sam? Huwag mo na chopstick. Hmm. Namit. Kaya magluluto tayo ng saging. Yun, oh. Ooh. Mm. Pritong saging. So, sagana nga sa sagana nga sa saging dito mga kabatang. Yan. Iyon. Iyon.
Yo, malakas ang apoy. Malakas ang apoy. Kunti pa. Iyo. Hmm. Oh, ganda ng apoy ah. Oh. Lakas ng apoy. Luto na. Ang daling maluto ah. Sa lakas ng apoy. Ay! Naku, sunog pa yata. Kunti na lang. Mesti masyadong tostado.
Ah, kanin.
Ay, tak, ilagay, ibalik mo sa kwan. Sa ano? Sa kaldera. Yun oh. Kain tayo. Muntik na natusta ang kwan. Saging, pritong saging. At pritong tulingan. Oh, sarap na rin.
Kasama sili.
Tapos sausawan ay
Sili na may
kalamansi, sili, tuyo.
sarap.
Kamay, masarap daw. Hmm. Yeah. Hmm.
Kain.
Hmm. Tanghali ang alauna. Alauna na. Alauna na. Kakamay ako. Hmm. Namiss ko kuwan ang sinaing na tulingan. Tapos eh sinaing na, pinirito pa. Hmm. Hmm. Dito mama. Parang hindi maanghang.
Ano?
Hindi na mamaya ng ano, chicharon. Kalok sa munggo. Ano pang ulam ay?
Ano kung may benta dito?
Hmm? Meron na doon, nakita ko.
Kita mo?
Hmm. So, bumili kami ng bumili kami tinapay.
Mm.
May chicharon. Tabi ng highway.
Mm.
Namit. Para madali. Hmm.
Yeah.
Mm. Batangas pag naglutong gayam. Sarap. Hmm.
Wala.
Masarap pagsawsaw sa sili.
Mm.
Kakagana kumain.
Pero hindi sasarap ito. Sinaing mo na, iniga. Mga ilang malabog-malabog. Pagkatapos ng sinaing, pinirito. Pag may natira pa, igagatang pa. May sa may kamatis, ganyan sa amin.
Gata?
Hmm, gagata.
Yun, masarap yun.
Ang masarap lalo. Gata sa kamatis.
Mm-mm. Tapos ginanon mo na lang, Papa.
Ay, pwede naman eh.
Hmm?
Kasi may munggo. Ulam na ng munggo.
Ano ilagay mo sa munggo?
Chicharon nga. Gisa sa kamatis.
Mm. Tapos, malunggay.
Ano ba? Tapos, no, chicharon.
Buhay na ba? Ganda.
Ah, punta kaon.
Hmm. Binidyo mo kanya yung dalawa.
Hmm. Masarap i-video yung ano, yung pakwan. Sunod.
Yung sa ano? Sa first week yata ng April, mag-harvest na.
Hmm.
Punta tayo doon.
Saging. Tamis ng saging ah.
Nag-order na ako doon ng ano,
Hmm.
wrapper.
Mabasaging daw. Pwede nga balutin niya.
Hmm? Mantika. Wala na kanin.
Ano pa? No, pero na. Yung kahit magtagal, kahit ito.
Hmm.
Hindi masisira.
Gusto ko nito pa. Ang sabi mo lagyan ng
Pagka, ano, hindi naman naman piraso. Pagka maramihan, hindi, hindi na iluluto lahat.
dami na yung limang piraso.
Kasi kasama ng hapunan dyan, kasama ng munggo, sarap.
Dahil nakain ng bata.
Mm.
Order pa ako ng ano eh, ibon.
Yung.